Yan mga idol, nandito na naman kami. Punta na naman kami mangisda. Manguryente kami mga idol. Oh, ani. Diyan kami mangisda mga idol. Sa may kanal. Kanal ng irrigation mga idol. Yan oh, dito oh. Yung binako nila, diyan kami mangisda. Kuryente ang gamit namin mga idol. Ayan. Kinakabit na mga idol. Hindi naman pwede lagyan ng batang dahil masisira ang batang, maraming kahoy. Sa idol Andy, Andy, let's go nga na.
Idol, kuryente na naman tayo.
<laughs> Para may ulam idol, may ulam. Kung naman ngayon tagawak ng ano, ng lagayan kung may makuha mga idol. Ayun, may nakuha suse, isang gurami. Ayan mga idol. Ito masarap to, gurami mga idol. Oh. Yan, one zero. Gurami mga idol. Ayun oh, may isa ito, ito mga idol oh. Hagis mo.
Ayan na!
Ayun oh, malaki rin mga idol yung nakuha na sa hito. Yan, hitong native mga idol, masarap to pang ano, pang ihaw. O kaya pang sinigang eh. Okay din, good size mga ka-idol. Ano, may nakuha si Kuse. Oh, ayun. Asasi. Ayan oh. Asasi mga idol, asasi. Ayan. Katamtaman din yung kwan, laki. Asasi idol. Oh, yun, may nakuha si Kuse. May nakuha si Kuse. Ayun. Ano yan? Oh, hito mga idol, oh, laking hito. Pata nga naman na idol. Hagis idol. Tabo tabo. Oh, rin na oh. Ang laki oh. Native mga idol, native na native. Okay, good size mga ka-idol. Pasok na naman sa lagayan. Good. Yung irrigation pala mga idol. Ayun, may pata idol. Oh, ayun pa kay Ichad. May hito.
Ayun oh. Tanyawan ni Sanding. Hito mga idol. Ayan oh, hito oh. Katamtaman yung laki kasi native mga idol. Akin naman yun katong yung kanyang pisi. Ayan oh. Ayan mga idol, may isang ano, asasi. Oh, ayan. Oh, mangisay-ngisay pa mga idol. <laughs> Pasok na naman sa lagayan. Ayun oh. Hito na naman. Hindi na kinato ni Kuse yung kanyang pisi. Ayan. Okay din. Ayun, kay Kuse oh. Nagis na naman ni Kuse. Mga idol. Pasok na naman. Dadalag. Oh, ayun. Chad, dakal. Oh, ayun, idol. <laughs> Malaking pata. Ayun, pata mga idol, hito. Dakal. <laughs> Ayun oh, dalag. Ayun oh, hito, idol. Malaking hito. <laughs> Ayun oh. Malaking hito, idol.
Malaking hita.
Oh, di ba? Ayun, idol, oh, dalag. Oh. Ayun kay Ancho. Kunin mo, Ancho. Yad mo. Oh, ayun, dalag. <laughs> Ayun pa, mga idol. Hmm. Russian, oh. Ha, malaking Russian, idol. Malaki rin. Good size. Good size, mga ka-idol.
Russian.
Ay, sa Ancho, oh. Yan na yung nakuha namin, idol.
Ayun.
Oh, di ba?
Oh, ito pa.
Ayun pa, mga idol, oh. Si Chad, oh.
Pang barbacoa.
<laughs> Ayun, oh, napakalaki naman nagis ni Kuse. Oh. Maga, ancho, nasigatakal. Oh, good size mga idol. Native yan kaya hindi gaano kalaki. Ari, hatong. Hito, hito. Ayun, oh, pa patta mga idol, oh.
Karena ilino to.
Malaki rin mga idol. Nagguri-guriwal eh. Oh. <laughs> Ayun, oh. May hito na naman. Yan. Ano? Kuha saldong. Patta. No, ang laking dalag idol.
Tamanglal tama sa'yo.
Oh, tawin na siya. Oh, patong na tayo. Oh.
Oh, yan idol.
Ayan na, oh, dalag idol.
Napakalaki.
Ayun, kay Use. Oh, ayun, oh, hito. May gitaka ko si. Oh, ayun, dalawa. Oh. Talaga si Kuse, wala gati na to. Meron na naman, oh. Chu, hito manan, chu. <laughs>
Ito naman. Ano naman? Maganda.
Ayun, si Chad, oh. Russian, idol, oh. Kakatamtaman yung mga laki ng Russian, mga idol. Yan, oh.
Mga idol oh.
Si. Ayun, ancho, ayun na yung asasi, ancho.
Battery.
Oh, palit battery dahil nalobat. Naka, oh. <laughs> Singo na yan, idol.
Oo, rin, mga idol oh.
Oh, ayun na naman kay Alding, oh. Nakuha si Alding. <laughs> Chad, eh. Oh, ayun na, idol.
Ayan na.
Oh, pata na naman.
Yun! <laughs> Ani na kan sante, laptag sante. <laughs>
Hindi, ano yung masingo to paluto ta?
Eh, paksiw.
Irdana sinubba.
Sana sinubba, guys.
Tapos.